Minamahal kita, alam mo yan at wala nang ang iba. Ikaw lang ang nagpakita ng tunay na pagsinta. Sana ikaw na nga panghabang buhay na makasama. Sa bawat lungkot at saya, sana'y makasama ka pa.
Para sa'yo ito mahal, sana naman pakinggan mo ang puso ko, ang gumawa nitong awitin kong ito. Nasimula nang dumating ka dito sa buhay ko, kaya ako ay nagpapasalamat at dahil sa'yo ay nagbago ako. Ikaw lang talaga, sa'yo lang nadama ang tunay na pag-ibig at di sa iba. Sana di mag-iba ang pagmamahal mo kasi para sa akin ika'y sapat na. Di na mag-iiba ang pangalan mo sa aking puso sapagkat sa'yo lamang ako sumaya sa pagkakataon. Ikaw lang ang hiling sa taas at ngayon nasa akin ka na. Sana tandaan mo, ikaw lang talaga, wala nakatapat ang pagmamahal ko. Totoo na tapat sa'yo na isapat, alam mo na lahat ng ito'y totoo. Sana di ka magbago sa puso, nagtago, alaala naglaho lang dahil sa iyo. Sana di lumayo ang katulad mo kasi dahil sa iyo ay kontento ako. Sa bawat mga araw na kasama kita, tila kakaiba ang nadarama ko. Huwag ka nang aalis, wag mo kong iiwan at dahil sa iyo ay natuto ako. Umibig na dapat ibigay ang lahat at pagmamahal na wala nakapantay. Sa'yo ko pinadama ang lahat ng ito, sana sa akin hindi ka nang humiwalay.
Minamahal kita, alam mo yan at wala nang ang iba. Ikaw lang ang nagpakita ng tunay na pagsinta. Sana ikaw na nga panghabang buhay na makasama. Sa bawat lungkot at saya, sana'y makasama ka pa.
Nais ko sana pa salamatan ka sa lahat. Aking mahal, ang binigay mo ay labis pa sa sapat. Tinupad mo ang pangakong sa'kin pinangako mo. Kahit malayo ka, ako'y maghihintay sa'yo. At kahit kailanman, sa'kin ay di ka nagdamot. At kapag ika'y katext, ako'y hindi nayayamot. Nagagamot mo ang sakit kapag ako'y nadadapa. Nung may mali kong nagawa, di mo dinaan sa dada. Sa halip ay kinausap mo ako ng masinsinan. Yung nagawa kong yun ay labis kong pinagsisihan. Kahit short na maikli, pikit aking mga mata. Dahil nagbago na ako mula nang makilala ka. Kaya pinagsisikapang suklian ang kabaitan mo. Sa akin iiwasang tayo ay magkasakit. Kaya naman aking mahal, sana ay magtiwala ka na wala nang ang iba at ikaw lang talaga.
Minamahal kita, alam mo yan at wala nang ang iba. Ikaw lang ang nagpakita ng tunay na pagsinta. Sana ikaw na nga panghabang buhay na makasama. Sa bawat lungkot at saya, sana'y makasama ka pa.
Kahit na anong pagsubok sa atin dumating, basta sabay natin itong haharapin. At kahit na mahirap di tayo susuko, kahit nasa iba ay di natin tingin. Baka tandaan mo lahat gagawin ko, huwag ka lang malayo di sa aking tabi, sapagkat ikaw lamang ang tanging hiling, kahit na mapaaraw man mapagabi. Salamat sa iyo, tinanggap mo ako, sana di ka magbago sa iyong desisyon na patagalin ang ating pagsasama kahit na may hadlang sa ating relasyon. Baka tatag tayo, di tayo papatalo, kahit na ano pa ang sabihin ng iba, di na matitibag ang ating relasyon kahit na anong mangyari sa ating dalawa.
Marami mang ungas na sa iyo ay mang-alok ng peking pagmamahal, alam kong di ka marupok. Disente kang babae at nakuha ko ng malinis. Palambingan ba sigurado'y pasok ka na sa Guinness. Di ako tanga para pakawalan ka pa, prinsesa ka, di mo na kailangan na magpaganda pa. Kaya mahal kita at di kita pagpapalit. Pinakita kong tamis, walang pait na papalit.
Minamahal kita, alam mo yan at wala nang ang iba. Ikaw lang ang nagpakita ng tunay na pagsinta. Sana ikaw na nga panghabang buhay na makasama. Sa bawat lungkot at saya, sana'y makasama ka pa. Minamahal kita, alam mo yan at wala nang ang iba. Ikaw lang ang nagpakita ng tunay na pagsinta. Sana ikaw na nga panghabang buhay na makasama. Sa bawat lungkot at saya, sana'y makasama ka pa.
Productions.